Hairstyle. Hello, hello. Hello? Ako ba si Tantan eh? Nakaon Chan-chan.
Ay, ang cute ko naman. Nahiya ako eh. Mamaya na lang kaya. Mamaya na lang kaya.
Ay?
Alisin mo na ba ako? Ay, tignan mo nga ako. Hmm? Okay na kaya? Ang lupit ko naman. Ayan. Okay na yan. Bye! Hi guys. Ah. Mamaya, kakain na naman ako ng chan-chan.
Oo.
Maganda na kaya ako? Hi!
Hmm?
Ang cute! Yee!
Ay, pasilip, pasilip, pasilip.
Ayoko, ayoko! Ayoko!
Kulit mo, pasilip, pasilip, pasilip ako nga.
Ayoko, ayoko! Ako nga lang eh, ako nga lang eh. Sige na, ako lang. Ang gulo mo naman eh.
Damot mo ha. Damot mo. Ako naman, pasilip, pasilip.
Ah, ako lang. Damot mo naman eh. Okay na ba? Okay na ba?
Ayan, ayan.
Tignan mo nga ako.
Oo, ito, nakikita ko, nakikita. Hello po, Bella.
Ay,
Nalaglag ako.
Hmm. Ang cute ko talaga. Wala nang makatatalo sa akin.
Ay, ang cute ko pala. Sorry. Ang cute ko eh. Ay, okay na kaya? Okay, maingay ha. Malapit na, malapit na. Ay.
Yeah. Yeah. Yeah.
Pero kaya, isang mata lang kaya pakita ko. Okay na kaya to? Ay. Ay.
Uy!
Kalahati lang ha. Bye-bye! Hanggang sa muli! Paalam!
Bye-bye! Done. Stop. That's done.